Okay, good morning po. Good morning. This is Tavzung Viewpoint. Welcome po dito sa ating channel and welcome back po sa ating talakayan. So, isa po sa mga advocacy ng channel na ito yung tinatawag nating voters education. So, napaka-importante po nito. So, naniniwala po ang channel na to na through voters education, ma-address natin yung tinatawag na corruption sa gobyerno. So, yun po yung ating stand at yun ang ating advocacy. So, ang tanong, bakit po ang voters education ang susi sa malawakang korupsyon na nararanasan natin dito sa ating bansa? Okay. So according to dito sa ating research sa paper, no, voters education is the key to systemic corruption because an uninformed or misinformed electorate can be easily manipulated by corrupt politician and special interests. Okay. So, pagka daw po ang ating mga voters ay misinformed, ibig sabihin walang idea or nagkakaroon, yun po ang sinasabi nating misinformation na naman. So, doon na naman po papasok yung tinatawag nating fake news, disinformation, misinformation, propaganda, at saka yung tinatawag na false narrative. Magkakakonekto po kasi yan eh. Ito kasing fake news, disinformation, at misinformation, propaganda, at saka false narrative. Yan po ang ginagamit ng mga corrupt na politician para magkaroon ng misinformed electorate. So, ibig sabihin, nagkakaroon ng misinformation doon sa voting public natin. So, dapat po yun ang ating ma-address. So, number one po, manipulation through disinformation. Isa po yan. Yan po yung ginagamit ng mga corrupt na politician, yung fake news, disinformation, at misinformation, propaganda, at saka false narrative. So, dahil po sa pag-spread niyan, kaya nagkakaroon ng nagkakaroon tayo ng uneducated voters. Yun po yun. Kaya nga dito po sa Tavzung Viewpoint, isa po din yan sa mga advocacy na ating nilalabanan, yung pag-spread ng fake news, disinformation, misinformation, at saka yung isama na natin din yung propaganda, tapos false narrative. Yan po yung madalas ginagamit ng mga corrupt na politician para manipulate nila yung voters, thinking na sila yung dapat ihalal. On the contrary, sila yung dapat hindi inihahalal ng ating mga botante. So napaka-importante po na talaga ng ating advocacy na voters education. So diyan po natin tututukan yung ating mga discussion tungkol dito sa channel natin. So number 2, low voters awareness lead to poor choices. Again, sabi ko nga po, napaka-importante natin na i-equip natin yung ating mga voters ng tamang educated, i-educate natin sila ng tamang pagpili ng deserving na kandidato. Kasi pag hindi po natin tinuruan yung voters natin, ang tendency po magkakaroon tayo ng tinatawag na poor choices sa pagpili ng kandidato. Tuwing election po, siyempre bumuboto tayo. So marami ako na naririnig mga katabi ko na pumupunta dun sa presento. Tapos tatanungin yung, "Mari, sino bang gusto natin iboto? Sino ang magandang iboto?" Tapos sasabihin naman ng katabing ko, "Mari, ay ito yung iboto natin." So, yun po, isa po yun na manifestation na yung ating voters education ay hindi, yung voters natin ay hindi educated sa tamang pagpili. So dapat po kasi ang mga voters natin is bago pa lang pumunta sa presento is nakapag-decide na sila on sa sarili nila kung sino yung kanilang iboboto, mapa-local man yan o national candidate, dapat prepared na po sila. So yun po ang ating advocacy dito sa channel na to, na i-equip natin yung ating mga voters ng tamang guide sa pagpili ng deserving na kandidato. Yan. So, kalagay dito, low voter awareness led to poor choices. Many voter makes decision based on emotion, party loyalty, or surface level rhetoric instead of policy and long-term impact. Without proper education, they may unknowingly elect corrupt politician. Yun na nga po ang sinasabi natin. Pag hindi po natin tinuruan yung ating mga kapwa voters ng tamang pagpili ng deserving na kandidato, ganyan po ang mangyayari. Ang end up, makakapag-elect tayo ng corrupt na official or corrupt na politician. So, lalo na kung tayo ay, yun nga po, bumabase yung pag-elect natin ng isang kandidato ay binabase natin sa emotion. So, anong ibig sabihin po niyan? Isang example na po niyan, yung tinatawag nating paglaganap ng fake news, disinformation at lalo-lalo na po yung false narrative. So pinapakalat po yan sa social media para makakuha ng tinatawag na sympathy.
Yung sympathetic vote na tinatawag, yung nag-decide ka lang kasi naawa ka or nag-decide ka lang kasi naniniwala ka dun sa fake news at saka false narrative. Yun po yung pinaka masaklap na katotohanan na nangyayari sa atin ngayon. So dapat hindi po tayo nagbe-base sa emotion, okay? Yung mga ganun po ay dapat natin na binabantayan at ginagawa natin ng paraan para mabago yung kaisipan ng ating mga botante. So ang sunod po is lack of demand for transparency. Educated voters ask hard question, demand accountability, and push for transparency in governance. Without this pressure, corruption flourishes unchecked. Yun nga po, isa po yan sa napaka-importante na tayo mga botante, okay, nagtatanong tayo ng mga question sa ating mga napupusuan na kandidato regarding dun sa ating community, sa future, kung national man yan, kung ano yung advocacy niya sa national level. So, tapos yun nga po, napaka-importante, dapat nagdi-demand tayo ng accountability. Kasi sa ngayon po, makikita po natin yan sa mga headline natin ngayon na instead na mag-demand po tayo ng accountability dun sa ating hinalal na official, pero dahil po sa emotion at saka fake news, disinformation at saka false narrative, isinasantabi na po natin yung accountability at mas naniniwala po tayo dun sa false narrative na sinisiraan yung ating kandidato. Dapat po mabalik, ma-reverse natin yon. Dapat po isantabi natin yung mga fake news narrative na yan at false information in favor dun sa pag-demand natin ng accountability. Kasi naniniwala po itong channel na to, itong Tavzung Viewpoint, na pag ang isang politician ay naniniwala sa accountability, yan po ay hindi gagawa ng corruption. So, ganun po ang logic nun. Pag ang isang kandidato or politician ay naniniwala sa accountability at naniniwala siyang mananagot siya sa batas sakaling gumawa siya ng mali sa gobyerno or mag-corrupt siya, magkaroon siya ng ma-involve siya sa corruption, yun po ang isang quality ng isang politician na kinakailangan nating bigyan ng pansin or ihalal natin, yung may naniniwala sa accountability. Kasi marami po kasi nasa ating mga politician ngayon na hindi na naniniwala sa accountability. So ang katuwiran kasi nila, kaya ko naman yung gawin sa pamamagitan ng fake news, disinformation, propaganda, false narrative. So ba't ko pa Ba't ba ako mangangamba dun sa accountability issue na yan? I-manipulate ko na lang yung mga botante, total, hindi naman educated. So, marami pong mga politician na may ganong thinking. So, dito po sa ating channel, sana po magkaisa tayo, maka-create tayo ng isang community na lalaban sa mga ganong misinformation ng ating mga corrupt na politician. So, another po voter suppression and disenfranchisement. So marami pong nangyayari yan tuwing election na lang. Ang natatandaan ko pa nung araw, medyo nung araw po nung hindi pa automated yung ating election. So marami po kasi doon na during my time doon sa probinsya, yung ibang politician po ang ginagawa po, nagtitipon ng isang community. Ito naman po ay lokal na election level lang ito, hindi national. So ang ginagawa nila tuwing election, during election period, ang ginagawa nila, nagtitipon sila ng mga botante sa isang place, nagka-conduct sila ng parang doon, piyesta, nagpapakain, nagbibigay ng mga gifts. Pero ang purpose lang po nun is para hindi makaboto yung mga botante. So isang po 'yon, isang klase ng voter suppression. Ewan ko po kung nangyayari pa yan sa ngayon. So dahil automated na tayo ngayon, eh siguro may iba na silang diskarte. So yan po ang masaklap na katotohanan pagka po ang ating voters ay hindi natin naturuan or nagkaroon ng voters education. Yan, so at siguro naman po lahat ng ano ngayon eh, ang tao naman ngayon ay mga botante is alam na nila kung paano mag-register, pwede sila mag-register online, pwede dun sa pinakamalapit na COMELEC. So yun po ang importante. Tapos ang isa pang maganda po ngayon, dahil sa automated na tayo, yung voting precinct natin is madali na natin makita. May mga nag-a-assist yan during election period. And ang maganda po doon, ang nakikita ko na lang po kasi na isang actually na-observe natin yan madalas tuwing election, dahil sa haba ng pila, mahaba ang pila, yung mga tao naiinip na, at kadalasan po 'di ba ang election sobrang init, nakakainip, yung iba umuuwi na. So yun po yung tinatawag na disenfranchisement.
Sayang po yung boto natin pagka ganun. Huwag po na tayong masanay sa ganung pananaw. Napaka-importante po ng ating boto kahit mag-isa lang tayo, pero nakaka-contribute tayo sa magiging future ng ating community at future ng ating bansa. So sana po sa mga darating na mga election tayo po ay makiisa at mabago natin yung sistema dito sa ating bansa. Yan, ang sunod po is short-term thinking over long-term solution. Without proper education, voters are more susceptible to quick fix rather than systemic change. Corrupt politicians exploit this by offering temporary relief instead of sustainable reform. Yun. Ito po napaka-importante ito kasi lagi po itong ginagamit tuwing campaign period. So, nagbibigay ang mga politician kadalasan nagbibigay ng mga generalized solution na sinasabi pag ako'y na-elect, ito yung gagawin natin at natatandaan po ninyo yung slogan na pag siya po ang na-elect, 3 to 6 months, wala na pong drugs. Nakikita mo yung mga ganong slogan. So, yun po, yun yung tinatawag na quick fix promises, which is ang nakakalungkot po dyan, ang dami sa ating mga voters ang nabibiktima ng ganong scheme. Para sa akin po, scheme yun eh. Maituturing natin na pambubudol yun eh. Kagaya po ngayon ha, di ba? Ito yung nangyayari ngayon eh dun sa ating previous administration, yung ating former president is nasa The Hague ngayon. It is because dito sa ano na to, sa short-term thinking over long-term solution. So dahil nanalo siya at ginawa niyang yung quick fix solution. Ano po ba yung sinasabi natin dito? Yung very famous nga, infamous nga ngayon eh, guys. Yung tinatawag na war on drugs, di ba? Isa po yung klase ng quick fix solution. Pero wala siyang long term, hindi siya long term solution yung war on drugs. Quick fix po yan. So, nagbase po yan ang ano na yan, yung narratives na yan, yung false narrative. Una po ang ginawa dyan, kung tayo ay mapag-observe, no? So, ang ginawa nilang False narrative dyan is sinabi nila na ang bansa natin ay malapit nang maging narco state, narcotic state. Yung tinatawag na halos systemic na ang drugs, sobrang lala na. Yun po yung ginamit nilang false narrative. Samantalang kung titingnan natin ang data, halos lahat ng administration pare-parehas lang po ang record ng drugs. Even nung previous administration, ganun pa din po ang record pag tiningnan niyo yung data. And then ganito pa rin. Halos ano lang siya eh, nagle-level lang siya. So ibig sabihin, doon sa false narrative na yon, dahil sa ginamit na itong quick fix solution, kaya po tayo ngayon ay meron tayong history in the making na kauna-unahang Asian leader na napunta sa The Hague for trial. So tayo po, since po yan ay nasa proseso na, hintayin na lang po natin yung magiging result niyan. So ang importante po dyan, itong ano na to, short term thinking na ito is hindi po yan answer sa problem, long term problem ng bansa. So again, kung ang mga botante po natin ay well educated, hindi po tayo makakapaghalal ng isang klase ng kandidato na ang thinking lang na solution ay pang quick fix lang. Okay, malinaw po tayo dun, ano? So next, bribery and vote buying. So yan po, isa po yan sa mga dapat maintindihan ng ating botante or through voters education. Yan, so nakalagay dito, bribery and vote buying. In many corrupt system, voters unaware of the broader consequence of corruption may accept bribe, gift, or favor in exchange for vote, reinforcing the cycles of corruption. So yan po, isa din po itong bribery and vote buying. Ano po yung sinasabi natin diyan? 'Di ba? Mayroon tayong mga balita ngayon na ayuda. Yan, 'di ba? Sikat na sikat po yung ayuda. Ayuda system. So isa po yung it's a form of bribery and vote buying na kung pakikinggan natin yung mga nag-aano diyan, mga nag-a-advocate niyan is dapat po hindi natin bilang isang educated voters, dapat hindi po natin pinahihintulutan yung bribery and vote buying na yan through dahil sa pamamagitan ng pag-accept ng bribe o yung regalo, tapos or favor in exchange for vote. Kadalasan po yan yung ano eh, yung magkano bigayan diyan? 500, 1,000, eh, mga ganun po.
'Di ba? Yung mga pa-meeting-meeting dito, attend dito, attend doon, may mga binibigay daw po yan. Di umano. Kasi masasabi ko pong di umano kasi hindi ko pa naman na-experience. Yun po ay parang open secret lang na nangyayari tuwing election. So, kinakailangan pong i-confirm yan ng ating mga otoridad. So, sana po merong mga politician na masampulan sa ganyang klase ng vote buying. So, ang importante po dito, yung ating mga voters ay maging aware po dito sa pagtanggap ng suhol, ay pagbibigay ng ayuda. So, yun nga po eh, dito, yung ano na yan, yung pagbibigay ng mga ano na yan, ng bribes, ano po yan, systemic po yan. Kasi nga, sinasamantala po dyan yung ano eh, yung bang pagkakaroon ng utang na loob. Kasi very common kasi sa atin yung ano eh, pagtanaw ng utang na loob, di ba? Ay, binigyan ako nitong politician na to. May natanggap ako dyan, nakatanggap ako dyan ng ganito, iboboto ko yan. So, dapat po mabago na natin yung ganong thinking na porke may natanggap kang personally, eh, iboboto mo na. Lagi po nating tandaan na aside dun sa natatanggap natin, dapat ang natatanggap po, eh, ang nakakatanggap po ng benefits ay buong community. Hindi lang po isang tao or iilang tao, dapat po yung buong community. Ang objective po natin kasi dito is ano eh, umunlad yung community natin kung local man tayo. Sa national naman, umunlad yung ano natin, ekonomiya, umunlad yung bansa natin para at least mag-benefit yung taong bayan. Yun po yung dapat na sinasaisip ng mga botante every time magka-cast sila ng ano, boto sa ballot box. So napaka-importante po niyan. So next po, yung weak civic engagement. Educated voters are more likely to participate in civic activity like protest, petition, and watchdog effort. Without strong voters engagement, corrupt leader face little resistance. Yan po. So again po, yung voters education natin, pag ang botante is educated, so nagpa-participate daw dapat tayo sa civic activity like protest. Ngayon, di ba, may nangyayari ngayon mga protest, protest dito, protest doon, hanggang sa ibang bansa. Pero ang ano po, ang nakakalungkot doon, yung protest rally nila is nangyayari lang in support dun sa iisang tao. So para sa akin po, hindi po ano yan, hindi po maituturing na educated voters yung mga ganyan. Kasi unang-una, dito po sa Tavzung, inaano natin na dapat ang taong bayan ay sumusuporta sa ikauunlad ng bansa. Sa bansang Pilipinas lang dapat ang support natin. Pagdating sa mga politician, dapat ang stand po ng taong bayan dyan ay neutral. Kasi unang-una, hindi po talaga maganda yung isang yung taong bayan ay tumitingin sa isang personality, o political personality, political clan, etc. Para sa akin po, yan ay malaking big no. Dapat po ang sinusuportahan natin ay yung ating bansa. At pagdating sa mga politician, hayaan po natin silang mag-perform nung kanilang civic duty, which is yung maglingkod sa bayan. Yun po ang kanilang trabaho at trabaho po natin na mag-elect ng deserving na kandidato. Hindi po natin trabaho na protektahan ang isang politician na sasangkot sa isang kaso. Okay? Yan po nga, eh, magkakadugtong nga po yan eh. So bakit nagkakaroon tayo ng mga rally ngayon in support sa isang political personality? Ang dahilan po niyan ay yung naglipa ng fake news, disinformation, false narrative, propaganda, at saka yung ano na yan, ang may kasalanan yan talaga yung ano eh, mga influencer, fake news influencer, vlogger, yan, mga ganyan, yung mga yan ang mga may kasalanan yan. So tayo po dito sa Tavzung, tayo po ay lalabanan natin yung mga ganyang ano, gusto natin mabago yung ganyang mga thinking. Yan. So in short po, voters education is the foundation of healthy democracy. Without it, systematic corruption thrive because an informed electorate enable bad actors to stay in power. So yan po yung masaklap dyan. Kaya tayo dito sa ating Tavzung channel is lagi po natin ditong ipupush sa ating advocacy ang voters education kasi napaka-importante niyan para manatili po yung ating democracy dito sa ating bansa. Ma-eliminate natin yung systemic corruption. Yan. At hindi na ma-elect yung mga corrupt na official. So yun po yung ating advocacy ngayon. Yan. So maraming maraming salamat po sa ating talakayan for today. Kung kayo po ay may mga question, please comment po doon sa ating comment section at babasahin po natin yan at ipipicture po natin yan sa sunod na episode natin. Maraming maraming salamat po at peace.